So hi guys! Welcome sa ating vlog. So for today's video is ito yung araw na nakalabas na ako sa kwarto after 2 weeks na nag-isolate ako. So ito na nga. So pagkalabas na pagkalabas ko, Diyos ko po, mayroon parang nangyari kay Gegeng na hindi niya sinasabi sa akin. Ito yung kalmot ni Gegeng. So ayan yung kalmot ng pusa.
And ayaw niya sabihin kasi ayaw niya mag-alala ko.
Oo. Pero walang tusok yung ano eh.
Pero masigla naman siya sa ngayon yung pusa.
Mm.
Bali pag ganyan po anti-rabies tsaka tetanus toxoid tayo.
Okay, sige po.
Meron na siya nun before, ma'am.
Yung tetanus?
Tsaka anti-rabies po. Wala.
Wala po.
Oh, cute. Kailan nangyari yan, be? Tuyo na.
Friday po. Kanina niya lang sinabi sa akin.
Ay, umamin. 22 po, no.
Ayaw daw niya mag-alala ko eh.
O, ayaw ma-injection. <laughs> Galing, ano yung palusot yan, nak? <laughs>
Hindi naman pwedeng hindi injectionan.
Hindi yan nalabas ng bahay.
Alin po, pusa?
Mm-mm.
Hindi po.
Kalmot lang yan, nak. Walang mouth niya. Bali, anti-rabies namin naman po yung tetanus.
Okay, sige.
Sa left leg mo lang, be. Diyan lang.
So ayun na nga, nandito tayo sa Animal Bite Clinic dito sa Imus, sa harap ng Yasaki. So bakit nga ba sa Imus? Kasi dito yung nakapagsabi sa akin na mura and private pa siya. Kasi ayoko na sanang ipila pa si Gegeng sa public. Kung same lang din naman na magbabayad tayo, eh di dito na tayo sa private. Kasi kasama ko din yung bunso ko kasi hindi ko nga pwedeng iwanan. Kasama ko siya and ang hassle siguro kung pipila kami. So ito kasi ayan, on the spot nandyan na. Tapos meron din kasi tayo na pagtanungan na private dito sa around the area, malapit sa simbahan. Ang mahal, grabe. Ito yung list nung ibibigay, ituturok sa kanya. Binigyan kasi ako ng papel dito sa may simbahan. Ito siya.
Tapos ilang shot po yan?
Yung anti-rabies po, ilang visits po ba? Kung ilang visits po, 4 visits yon. Then per visit po, 2 shots yung anti-rabies. Then yung tetanus, once lang naman yun.
Ah, okay.
Good for 1 year. Ikaw na ba, nak? Name hanggang address mo.
Okay.
Kahit city na lang, ma'am.
Okay.
So ayun na nga po, nakalmot nga si Gegeng ng pusa. Pero yung pusa is alaga naman natin siya. Kaya lang, ang problema kasi wala pong bakuna yung mga pusa na alaga namin. So much better na pabakunahan natin si Gegeng para lang sigurado tayo. So bali ito is sa Imus pa na Animal Bite Clinic. Kasi kung pupunta kami sa public is siguradong mahaba yung pila and ganun din naman siguro magbabayad din naman tayo. Kaya mas minabuti ko na nasa private na lang tayo para mabilis kasi Friday pa nangyari and Miyerkules na ngayon. So nag-aalala ako kay Gegeng na itong mga oras na to. Nag-aalala ako sa kanya kasi ilang days na yung nakalipas bago niya sinabi sa akin. So ito lang naman yung mga need fill upan and ayan din yung contact number. I-screenshot nyo na lang if may mga tanong kayo na gusto nyong malaman. So ayan, dito is mura lang talaga siya. And ito yung mga price nung vaccine nila.
Sorry, bebe. Sasaktan na kita. Sa left natin yung tetanus. Okay. Bali, anti-rabies po kabilaan siya. Mag-anti-rabies muna ako, bebe. Ano? Normal side effect na ito, ma'am, pwede yan mamula tsaka mangati. Maliit lang naman yung redness. Sa skin kasi ito. Baka seryoso naman ang aming baby. Malabo talaga mata niya.
Opo.
So, if ever po sobrang kate, cold compress lang, tas iwas sa malansa.
Okay.
Para hindi masyado. Kabila na.
Wala love.
Tagilid ka dito, baby boy.
Tagilid ka.
Ito same lang to ng kabila, anti-rabies. Ito. Ba't may sugat pa din?
Ouch.
Yun lang naman yung mamumula. Sorry na, mahapdi talaga to. Sa skin.
Grabe.
Mahapdi naman po sa skin. Ito na ko munang tignan na, tetanus na to. Ito yung tetanus, ma'am, yung bacteria, pang-bacteria naman siya.
Mm.
Okay lang yun, nak, ano ka naman eh. Once lang naman to, baby boy.
Ouch.
Sorry. Hindi natin pwede mababaw na eh. Kasi sa muscle talaga to dapat eh. Okay. Okay lang yan mabasa tsaka matanggal kagad yung bandage.
Mm. Ay,
Anong basa sa pangalan niya, ma'am?
Johanna.
Johan. Aside yung
Johan Stanley.
Bale, ito yung binigay natin kay Johan, ma'am. Yung anti-rabies natin na PBRB siya na Abhayrab yung brand, ganito yun, ma'am.
Okay.
Tapos yun yung may mga follow-up visit na kailangan tapusin para dun sa full effect niya.
Okay, sis. Mm.
Second dose sa Saturday po.
Okay.
Kahit between ano kayo, ma'am, if ever dito kayo, 8 to 6 p.m. po.
Okay.
Para sure. Then, tetanus toxoid, Dabay Tox yung brand. Ito yung one shot lang, good for 1 year na po.
Okay.
Okay. Iwas sa malansa. Tapos pag nilagnat siya, ma'am, paracetamol every 6 hours lang.
Okay.
Magbabayad tayo ng 850 pesos kasi ang per shot ng anti-rabies is 650 and ang tetanus is 200 pesos. Kaya 850 pesos lahat para sa ating unang turok. So, bali, dalawang braso yung tinurukan ng anti-rabies. And meron pa tayong tatlong balik dito.
Tapos ma'am, kung saan man sila magpa-second dose po, dinadala lagi yung card para mapirmahan po.
Okay.
850 po yan.
Thank you. Dito na lang, mura dito eh.
Okay.
<laughs> Das mo pa.
Ano kayo, di ba, Das?
Kasi may pinuntahan kami kanina, ang mahal.
Private din po, no?
ABC din. Pero Ibanez.
Opo, iba yung ano owner nun.
Ibanez ABC.
Animal Bite Center naman yung registered namin.
1.5 sa kanya eh.
Mm.
Ang ano rabies pa lang yun. Bali 4,000 kasama tetanus.
Okay, iba-iba kasi mga pricing.
So, March 30, bumalik ulit kami para sa second visit natin. So, same pa din, dalawang braso ang tuturukan, pero anti-rabies na lang. Yung tetanus is hindi na. So, ayun. So, sa mga bata na nakakalmot or nakakagat ng aso, make sure na magsabi kayo kagad sa mga parents nyo para mapabakunahan kayo kagad kasi nagagalit lang naman yung magulang ninyo pag hindi kayo nagsabi kaagad or nagagalit lang sila kasi nag-aalala sila sa inyo. So, ayun lang. Much better na sabihin nyo kaagad para maagapan agad. Hindi katulad nung mga recently lang merong bata na namatay dahil sa rabies. Kinagat siya nung February and April lang ngayon.
So, April lang, ganun kabilis kumalat yung rabies sa katawan niya. So, hanggat maaari, sabihin natin ng maaga para maagapan. So, itong po palang Animal Bite Center na to is meron din siyang branch sa Dasmariñas, Cavite. Sa Salawag siya located and hindi kami doon pumunta kasi medyo sasadyain siya pag doon. Hindi ko lang alam kung saan banda doon sa Salawag. Pero search nyo na lang ABC Animal Bite Center Salawag Branch. And ito kasi is isang sakay lang kami, Imus na.
Kabilaan pa rin. Iwas pa rin po sa malansa.
Hanggat hindi po natatapos yan?
Opo. May kasunod pa po kasi sa April 3.
Oo. Hanggat di pa natatapos, bawal siyang kumain malansa.
Iwas po. Hanggang April 3, tapos 3 days nun. Kasi yung panghuli, 21 days pa naman. Matagal pa pagitan nito.
Okay lang kahit kumain siya.
3, 4, 5, 6, 7. Up sa April 7. Pa.
April 7.
Meron pa po kasi April 3. Hindi, kaya hindi pa po pumunta.
Oo. Pag April 7, pwede na siya kumain ng kahit ano.
Pwede naman na. After 3 days nung Dose.
Anong mangyayari pag nakakain siya ng ano?
Pwede possible po mag-allergy. Case to case basis po kasi, kaya pinaiwas na lang.
Ah, okay. Mm.
Kasi kung mangati, baka mangati, mag-allergy po.
Oo. Kasi nung nakaraan, nakalimutan niya, kumain siya ng... Buti hindi pa niya nauubos yung itlog.
Next one.
Ouchie.
Tiis lang. Sakit talaga yung gamot. Huwag imamassage po yung injection site. Pag nangati, cold compress lang.
Okay.
Relax na lang, be. Sige, tagilid ka ha.
Tagilid kang konti na.
Ulit ha, tiis lang.
Aray, aray, aray.
Ganun mo pain ka.
Huwag kang tumingnan kasi. Huwag na tignan. Ah.
Kinamot mo ba yung last time? Ay, ito yung last time. Akala ko ito. Nagsugat kasi. Okay na po. Bali, 650.
Okay. Huwag mong pigain, love.
Huwag mo imamassage ha.
Okay na po. Let's go, love.
Okay na po.
Thank you po.
So, ito yung location niya. Nasa harap mismo siya ng Yasaki. Ayan, nasa tabing kalsada lang siya. Ayan po siya. So, madali niyo lang siyang mahahanap. And hanggang alas 6 sila ng hapon bukas. Pero hindi ko lang alam kasi itong pangalawang visit namin hanggang 6 p.m. daw. And sa pangatlong visit niya, hindi kasi akong kasama niya. Pinasamahan ko lang siya sa tita niya. Dito, ito, last visit na. Ito is April 24.
Ayan, naka-indicate, nakalagay, clinic hours hanggang 10 p.m. 8 a.m. to 10 p.m. open sila.
So, pag nakalmot or nakagat ng aso or pusa, make sure lang na kumpletuhin natin yung 4 na visit para sigurado tayong i-effect talaga yung anti-rabies natin. So, ayun lang. So, thank God. Last na to.
Gusto mo dyan? Sige, dyan na lang. <laughs> Ako na lang una. Higa na. Lapit yung braso. Ganyan. Yan. Magiging apat na to. Okay lang sa'yo? <laughs> Walang choice. Ha? Walang choice kundi maging apat. Ang tatabi yung card ha. From ngayon date na to, 3 years protection nyo. Sa loob ng 3 years na yon, kapag nagka-exposure siya, booster na lang ha.
Ah, okay.
Pero pag more than 3 years na ma'am, restart na yun.
Back to zero.
Yes po. Pila tayo na.
Mag-fade din naman yan, ma'am, ha? Yung pula na yan, ha? <laughs> Kailangan lang pag-aatras. Okay, done na. Ang tagal bago ka naturukan, no? Kailan ba yung last mo? 3 weeks ago, no?
Opo.
Safety lang na.
So, ayun na. Thank you for watching, guys, and see you in our next vlog. Bye!